So ngayon mga mamshies, dito na po tayo. Uh, anuhin po natin yung bangka ni Papa at tatlong bangka na gagawin po natin. At meron na po tayong um, plywood, epoxy, at island. Ano, iwan ko anong island na ano para saan yan. At syempre, may mga pintura na rin po tayo. So good luck na lang sa ating um, trabaho na bangka na makina. So okay na rin yung ating Facebook. And good luck sa akin kasi may upload na rin tayo everyday. So good luck po sa atin. Ayan, good luck. Thank you so much guys. Bye!
Ayan na guys.
Dito na nga tayo. Oh, di ba? Ito yung bangka ni Papa na kanyang um, bago. So ito ay um, tinatrabaho na po nila yung uh, railing sa mga gilid sa bangka. Ayan po, marami po yan kasi malaki-laki kasi itong bangka na ginagawa ni Papa. At si Papa naman ay sobrang excited na na matrabaho at ma magawa na niya yung kanyang um, bangka na makina. So ayan po yung kapatid ko, nagtutulungan po silang dalawa. So ngayon na naman, ngayon na naman is habang wala kaming alam at blind po kami dito. So ayan po yung ginagawa namin dito everyday sa labas ng aking bahay, sa pintuan banda. So ngayon, uh, habang, naglu- habang naglilinis kami ng shells para sa aming ulam for today, ay um, ano talaga, yan talaga yung binili ko po yung shells na yan worth of thirty pesos at pinalinis ko na din siya kasi hindi lang man ako ang kakain dyan.
Ayan mga mamsi, so may bago tayong kinasol. Ayan, ipakita ko si Ari Habla. Ayan po yung ating kinasol. Galing pa po siya sa dagat, guys, diba? So, palinisan natin kasi bibilihin natin yan ng twenty pesos lang naman.
Um, lahat naman kami dyan kakain.
twenty lang po yan. Di ba ang dami na sa twenty?
Pati yung nagbebenta niyan ay kakain din.
Di ba? twenty, ang dami, oh, di ba?
O, di ba?
So, kailangan talaga brush ang gagamitin para matanggal yung dumi niya.
So habang naglilinis, um, nagkwentuhan kami at nagtatawanan. So dito naman ulit, si Papa naman, nagtrabaho na naman ulit si Papa.
Ayan ang mga ma'am. So, may ligason na po. Ligason is yung um, bicep sa ating bangka.
So ngayon, sa mga nangyayari, nangyayari ngayon ay wala po kaming alam at blind po kami sa nangyayari doon sa dagat.
Oh, na po siya, oh guys. Oh, ano na po siya.
At nalaman na lang po namin na may nasira ng bangka, yun pala ay kay Papa at pati daw yung kanyang uh, mak- makina na bangka ay nalunod at nalagyan ng um, buhangin.
Um, ganito. Ayan. Oh. Ito yung plywood. Ayan.
So nagulat na lang kami, si Papa naman, tawang-tawa pa si Papa kasi blind nga kaming lahat.
Papa, ayan. Ha?
So ngayon ito ang nangyari at nakita namin ng bonggang-bongga ito pala at sobrang hopeless si Papa sa mga nangyayari.
Si Papa ay nagtrabaho. Tapos ayan.
So watch, please watch it this.
Hi guys!
Ito na.
So ngayon andito tayo nga. Ang lalim ng ano guys, ng balod. Oo, balod is um alon. Ganito kalakas yung alon. Tingnan po natin. Ay, tingnan muna natin mga ma'am. Siga. Hanggang dito po yung tubig. Ayan, oh, laki. Ang laki ng alon natin. Ay, ito. Mo ni siyang naguba.
Nasira pala yung bangka ni Papa. Ayan, sirang-sira. Bakit sirang-sira naman?
Nakakuha sa bagyo.
Ala, ayan. Sirang-sira. Ito guys, oh, sirang-sira. Grabe. Sinira ng alon dito.
Alon.
Gra grabe naman yung sirang-sira na yan.
Ano po? Ano?
Simbahan. Yan ang makina. Ano, ano din yung makina. Yan ang,
Ay guys, welcome to my life.
mm.
Eh, balik.
Ayan yung makina. Ay, wala, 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 wala din natanggal ang makina.
Wala. Na, nahulog man diya sa gibutangan. Kay gagako ang dagat.
Yan yung makina tapos na ano, nababad sa tubig.
Papiran.
Sirang-sira talaga.
Na, nako na matiro yung
Ah, so sira, so sira na gid imong kuan pa, pambot pa.
Dili, ligon pa na ha. Ligon pa na ha.
Anong na ano na yung ana?
Ito yung ko na gyud ning natagak yun sa dagat.
Guys, nasira po yung ano ni Papa. Guys, oh.
Dagat kini sa dagat.
Sa dagat.
Natagak siya sa kan ba? Tubig.
Hindi kay ma makatindog mo siya. Ang problema niya kay ang iya makatig.
Ayan na guys, so kailangan ano. Ayun na guys, so sobrang laki ng alon ngayon. Kahit mainit. So nasira talaga yung ano ni Papa. Grabe naman tong ano.
Wala yabi ko.
Alboroto man to imong asinda.
Ha?
Alboroto.
Oo. Ah, ang pispan no, naglihok man. Lihok man ha. Naglihok ang pispan.
Ang galit. So ngayon mga mamsi, sobrang na-stress si Papa kasi nasira talaga yung ano niya.
Kaya na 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 ko na ko na.
Yung kanyang, ito yung nabasa na makina. So hindi na yan magagamit kasi nasira na siya. Ayan.
Wak, paibot ini mo wak.
Ang laki ng ano.
Tapiraw.
Tanggal ang ano. Ang laki talaga ng alon guys.
Hindi abot.
Oo.
Kung na ginaw.
Hmm. So ayan guys, ang laki ng tubig. Lumalaki na naman siya.
Ano? Wala pa kayo. Wala ba tayo ng ginaw? Gi. Gi.
Wasak na wasak talaga.
Gi. Gi. Ano? Gi. Kapaya isa, gapi lang makina.
Tinanggal.
Ayan ang mga, mga kahoy. Di ba pa, di ba pa, bago, bago pa ni magipalitan og kuan pa? Bago ni palitan kawayan? Yun guys, stress si Papa. Ano. So yan na guys.
Bungkag.
Nabungkag lagi.
Ah, natagak sa kwan. Ya, natagak sa akong kinapatungan.
Sa bato. So ayan na guys. So tingnan naman natin guys. O, yung tubig, yung alon guys. O di ba ang lalaki ng mga bato dito kaya nasira dahil sa alon. Yan yung alon natin. Ayan na guys. Diba? Ha? Dahil malalim yung tubig, pat bangka ni Papa. Ha? So ayan na mga mamsi, kawawa talaga si Papa kasi nasira talaga yung bangka niya guys. Ayan guys, so yung bangka ni Papa. Nasira, ang laki talaga ng alon ngayon. Nasira guys, oh, bangka ni Papa guys. Mm, malas ngayon. Ngayong araw na to ay sobrang minalas kami ngayon. Kasi nasira talaga yung bangka. O, di, hindi na makapagpanglaot si Papa. Wala ba ano ba? Ah, okay na na siya pa?
Hmm, kini siya.
Ipain na na siya pa. Ayan mga mamshi, so ito ay kailangan muna nating um, ipaayos kung pwede pa bang maayos to kasi nga uh, nakababad, nababad to ng at, uh, dagat. So, ha?
Nasudlan sa buhangin kay. Nasudlan sa buhangin ng kwan.
Sudlan og balas?
Tambutso. Kay dili na kay bot. Dili na tingnan na kay five hundred kay.
Basta ikaw na na siya, kaya ito na ng bayaran. Ayan mga mamshi, so ipaayos muna natin. Mm, di ba? Mm. Ayan na guys. Ito yung ano natin.
Um, <clears throat> ano, kasi kailangan pa daw paayusin. So tatanggalin yan lahat, lilinisin. At ito namang bagong bangka ni Papa ay um, ginagawa pa lang po. Hindi pa po siya tapos. Ayan mga mamsi. Pero may kumpleto naman ang ano kahoy, pero kulang pa daw tong kahoy na to kasi nga marami pang uh, sikasuhin o bibilhin. Diba? Ito naman yung plywood na marine ang gagawin. At pang ano sa gilid. Malalaman naman natin yan after nito. So medyo malaki kasi ito kasi nung una. So ito yung mas malaki. Oo, so si Papa stress na stress dahil sa kanyang bangka. Mm, diba? Sobrang na-stress talaga si Papa, guys. Hindi niya alam kasi bago pa lang yan eh. Hindi pa kasi ito ng isang taon, so nasira na. Mm-mm. So pinag-ipunan talaga niya niya yan para mabili. Yan yung kanyang makina. At ganun lang kadali. Inano lang ng alon, sinira lang. Kaya ganun lang.